Sa 15 taon ko sa trabaho, inakala kong marami na akong nakita. Hindi ako madaling mabigla hanggang sa dumating si Marina sa opisina ko. Suot ang sunglasses kahit sa loob ng araw, may maliit na pag-angat sa kanyang balikat na nagkukubli ng pabalik-balik na paghinga. Hawak niya ang kanyang bag at may isang kamay na tila nag-iingat sa kanyang tiyan. Ang mga mata niya ay walang tulog. Nang maupo siya sa harap ko, iyan ang unang pagkakataon na naramdaman kong umiikot ang mundo niya at ang katotohanan ang kailangan kong hilahin palabas. Ito ang kaso na nagbago ng lahat para sa kanya. Akala ng asawa niya, distansya lang, pero isang detektiv ang nagtuklas ng katotohanan. Kung ikaw ang nasa lugar ni Marina, ano ang gagawin mo? I-comment sa ibaba. Interesado akong malaman kung ano ang unang hakbang na pipiliin ninyo. Nagkwento si Marina ng kwento nila ni Rafael. Nagkakilala sila sa opisina, 7 taon na ang nakalipas. Si Marina, 32, architecture graduate, maingat sa bawat desisyon. Si Rafael, 38, isang business development manager, may charm at malaking pangarap. Nagpakasal sila 5 taon na ang nakalipas. Ang marital picture nila sa simula ay ordinaryong mag-asawa. Dinner dates, sabay na pagbunyut, pangarap na bahay. Pero may isang hindi nila napag-usapan, ang kakulangan ng anak. Ito ang naging tahimik na lungtingan sumagi sa bawat diskarte nila bilang mag-asawa. Napansin ni Marina ang mga pagbabago. Maliit lang sa una, laging nakalock ang phone ni Rafael, bagong pabango na hindi na ginagamit dati, overtime na palagi tuwing Miyerkules at Biyernes at mga tawag na palaging sinasagot sa labas ng bahay. Ang mga bagay na iyon, kapag pinagdugtong-dugtong, nagmumukhang pattern. Napansin ko rin ang maliit na galaw sa kwento niya, ang pag-iwas ni Rafael sa mata ng kanyang asawa kapag tinatanong tungkol sa oras ng pag-uwi. Ang pattern ay nagpakita ng isang nakakatakot na consistency. Hindi ito isang one-night stand, hindi ito simpleng tampo. Habang pinag-uusapan namin ang mga palatandaan, nakita ko ang bigat sa mga salita niya. Hindi siya nagmumukhang nagwawala, nagmumukha siyang nagtitipon ng lakas. "Paano ko malalaman kung totoo ang takot ko?" tanong niya sa akin. Sinasagot ko iyon sa paraang marunong lang akong magsabi. Kailangan ng ebidensya at kailangan ng respeto sa proseso. Ginamit ko ang legal at ethical na investigasyon, ang mga professional tools na gamit ng isang private investigator, hindi para turuan ka kung paano, kundi para ilahad sa'yo ang nangyari. Habang nagsisiyasat kami, napansin ko ang isang pattern ng gawain ni Rafael. Mga takeout receipt sa gabi, oras ng pagpasok at paglabas na hindi tugma sa sinasabi niyang schedule, at social media interactions na may paulit-ulit na takbo. Hindi ako naglalahad ng step-by-step, ipinapakita ko lang ang resulta ng aming mga hakbang. Sa loob ng ilang linggo, nakolekta namin ang mga bagay na nagsilbing piraso ng palaisipan. May mga larawan na nagpapakita ng labis na pagiging malapit, May mga resibo ng pagbili sa baby store na hindi maipaliwanag at may dokumentong medical na nagpapatunay sa iba. Mga piraso na kapag pinagsama-sama ay nagbunyag ng dalawang taong lihim. Hindi ko malilimutan ang araw na inilagay ko ang bawat ebidensya sa isang brown envelope. Lumamlam ang ilaw sa opisina nang buksan ko ang folder. Larawan, malinaw ang mga petsa at lokasyon, mga text screenshot na nagpapakita ng pagkukwenta ng hinaharap, mga resibo ng pagbili ng pampinong baby items. May isang resita na may unit number ng isang kondo at oras ng pag-alis ni Rafael na tumutugma sa mga larawan. Ang envelope na iyon ay naglalaman ng isang simpleng katotohanan. May dalawang taong relasyon si Rafael kay Jasmine at ang babae ay buntis. Hindi ito haka-haka, ito ay ebidensya. Mini ganchos, napansin ko ang maliit na galaw at ang pattern ay hindi kumukupas. Kailangang maging maingat sa pag-abot sa sandaling iyon. Hindi ako nagmamadaling magbigay ng salita, hindi rin ako nag-aalok ng paghuhusga. Pinili kong ipakita ang katotohanan kay Marina ng may pinakamalaking pag-iingat na kaya ko. Isang hapon, isinama ko siya sa opisina ko at inilapag ang brown envelope sa harap niya. Binuksan niya ito at dahan-dahang inilipat ang mga litrato. Ang mukha niya noon ay parang isang tao na unti-unting nawawalan ng hangin, hindi dahil sa kalituhan, kundi dahil sa konfirmasyon ng takot na matagal na niyang pinipigil. Hindi nagtagal, sinabi namin sa kanya ang mga opsyon. Hindi ako nag-utos ng gagawin, nagbigay kami ng impormasyon at ng suporta. Kumonsulta siya ng abogado, nagtalaga siya ng hiwalay na bank account, nag-ayos siya ng bagong tirahan na hindi nakakabit sa alaala ng kanilang bahay mag-asawa. Ngunit ang pinakamahalaga, inihanda niya ang sarili para sa konfrontasyon na kailangan niyang harapin sa harap mismo ni Rafael. Ang restaurant na pinili ni Marina ay may espesyal na alaala sa kanila. Doon sila unang nag-date. Nais niyang gamitin iyon bilang huling pagkakataon para ipakita ang katotohanan ng hindi gumagawa ng eksena. Dumating si Rafael, mukhang walang kaalaman sa bitbit ng katotohanan. Umorder sila ng paborito nilang ulam. Nag-usap sila ng mga bagay-bagay na tila pamilyar. Nang dumating ang tamang sandali, inilabas ni Marina ang brown envelope sa gitna ng mesa. "Rafael," mahina pero malinaw ang boses niya. "Hindi ko na kayang magpanggap na wala akong nakikitang mali. Ito ang mga dahilan." Hinubad niya ang maskara ng hilahil at pinakita ang lahat. Nakita ko sa panig ni Rafael ang pagtatangka ng pagkatigatig, pagmamakaawa, paliwanag, pangakong babaguhin ang sarili. Ngunit ang mga pangako ay hindi na makakapawi sa dalawang taong lihim na nagdulot ng matinding sugat.
Sinabi ni Marina, "Hindi ako budhi ng pagkakamali mo. Hindi ako taong mananatiling nasasaktan ng tahimik." Ang mga simpleng salita na iyon ay naglalaman ng matinding determinasyon. Hindi ito galit na pagsabog. Ito ay payag na harapin ang katotohanan at itayo muli ang sarili. Ang desisyon niya na humiwalay ay hindi ginawa ng padalos-dalos. Ito ay resulta ng pag-aaral, konsultasyon at paghanda, at higit sa lahat ng pagnanais na hindi mabuhang sa isang kasinungalingan. 6 na buwan ang lumipas, nagbago ang kwento ng bawat isa sa kanila. Si Marina, nag-adjust sa bagong apartment, nagtrabaho ng mas maayos, unti-unting binuo ang sarili. May mga araw ng lungkot pa rin, may mga gabi na umiiyak, pero sa pagdaan ng panahon, napuno iyon ng mga umagang may bagong pag-asa. Hindi ko sinasabi na madali ang proseso, hindi rin ko sinasabi na nawala agad ang sakit. Ngunit nakitang unti-unti niyang nabawi ang kanyang kontrol at dignidad. Si Rafael, sa kabilang banda, humarap sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Nawalan siya ng tahanan na dati nilang pinagsaluhan. Nawalan siya ng tiwala. Hindi ako nangako ng anumang legal na resulta noon, sinabi ko lang ang totoo. May proseso na kailangang sundan at may mga taong makakatulong sa pagsasaayos ng legal na parte. Si Jasmine, naiwan din sa kanyang sariling laban. Hindi ko nilinaw ang eksaktong dahilan ng paglayo niya dahil iyon ay indefinido sa aming datos. Ngunit, ang malinaw, ang lihim na itinago ng 2 taon ay nauwi sa pagkawala ng lahat ng iyon. Kung may aral sa kasong ito, hindi ito tungkol sa paghatol sa mga taong nagkamali. Ito ay tungkol sa kapangyarihan ng katotohanan at sa kung paano ang pagkakaroon ng ebidensya, hindi bilang sandata para saktan, kundi bilang ilaw upang harapin ang realidad, ay maaaring magsilbing katalista ng pagbabago. Ang pagtuklas ng detektibe ang nagsimula ng proseso ng diborsyo ni Marina, ngunit ang naging simula rin iyon ng kanyang muling pagkabuo. Kung ikaw ay nakararanas ng daliaang pagdududa sa relasyon mo, karapat-dapat mong hanapin ang katotohanan. Mas mahirap mabuhay sa kasinungalingan kaysa tiisin ang sakit ng katotohanan. May mga taong makakatulong sa'yo, kaibigan, abogado, mga profesional na nagbibigay ng suporta. Hindi lahat ng desisyon ay madali, ngunit may dignidad sa pagkuha ng kontrol sa sariling buhay. Bago tayo magtapos, kung nakarelate ka sa kwentong ito, subukang isipin ang unang maliit na senyales na nagpabago sa'yo. Ano iyon? Gusto kong marinig ang inyong mga kwento. At kung nais ninyo ng higit pang mga totoong kwento na ganito, mag-subscribe at i-click ang notification para sa susunod na True Story. Maraming salamat sa pakikinig.